Hi, hello po sa inyong lahat. EHREEKS VLOG po. Sa mga nakalipas po na budget hearing na ating nasaksihan sa telebisyon, sa internet at sa social media, ito pong opisina ng Office of the Vice President ay inusisa po ng Senado sa pangunguna po ni Senator Risa Hontiveros po yung budget upang maiayos po at mai-align ang kanilang budget po na ginagawa para po sa taong 2025. At sa kalagitnaan po ng pag-uusisa po ng ating Senador Risa Hontiveros dito po sa Office of the Vice President ay tila hindi po nasagot ang mga tamang kasagutan sa mga tanong po na itinanong ni Senator Risa Hontiveros po doon po sa Senado. Kaya gayon na lamang po ang pagkadismaya ng senador sa mga sagot po na kanyang itinanong sa pangunguna po niya sa committee po na yan sa Senado. Kaya po marami po ang nakasaksi diyan po sa mga hearing po na yan na ginanap po sa Senado. Ito po ay ang layon ay maiayos po ang budget sa 2025. At sa mababang kapulungan din po ay hindi rin po nagustuhan ng mga kongresista at ang bumubuo po ng komite sa pag-usisa nga po doon sa budget po para i-align nila sa 2025 ay hindi rin po nagustuhan nila ang kasagutan ng ating Vice Presidente. Kaya sila po ay dismayado po diyan sa mga budget hearing po na yan at tila po ay ayon po sa kanila ay medyo nabastos daw po sila ng ating Vice Presidente. Yan po ay ayon din po sa mga report na ating nakalap. Kaya nga po hindi natin maiaalis na ang ating mga mambabatas po na magagaling po sa Kamara ay hindi po sila makatiis na makapagsabi po ng kanilang mga saloobin tungkol nga po sa ipinakitang asal po ng ating Vice Presidente. At dahil po dyan ay ipapakita ko po sa inyo yung isang privilege speech po ni Congressman Rolando Valeriano po ng City of Manila. Pakinggan po natin ang kanyang mga sinabi tungkol nga po dito sa naganap na budget hearing.
Mr. Speaker, mga kapwa ko mambabatas, sambayanang Pilipino, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa anumang negosyo, maliit man o malaki, normal na dumadaan sa pagsusuri ng mga boss ng negosyo ang operasyon at budget ng negosyo. Alam yan ng mga entrepreneur. Saan mang lungsod, munisipyo o barangay, ang operasyon at budget ng LGU ay dumaraan sa pagsusuri ng kanilang konseho. Ganyan po ang proseso dahil tayo ay bahagi ng isang demokratikong republika. Hindi po tayo monarkiya, komunistang rehimen o diktadurya. Ang Pilipinas ay isang demokratikong republika. Kapag eleksyon, wala tayong iniluluklok na hari o reyna o emperatris sa pwesto ng kapangyarihan. Ang ating demokratikong republika ay mayroong kongreso, hudikatura at ehekutibo. Tatlong sangay ng gobyerno na pantay-pantay at binabalanse ang isa't isa. Tungkulin natin dito sa Kongreso na busisiin ang panukalang budget ng ehekutibo at ang panggastos ng mga nakaraang ipinagkatiwalang pondo ng bayan. Hindi pera ng pangalawang Pangulo ang Office of the Vice President budget para sa 2022, 2023, 2024 at 2025. Pondo ng bayan yan. Kaya nga mayroong budget hearings ay para malaman ng madlang people kung paano ginagastos ng mga opisina ng gobyerno ang pondo ng bayan na ipinagkatiwala sa kanila. Ngunit, nitong nakaraang linggo, inilantad ng Vice President ang kanyang hindi kagandahang asal at kawalan ng respeto sa ating saligang batas at demokratikong republika. Dito sa Kamara, hindi natin tinatapatan ng kabastusan ang kabastusan. Maling asal kasi yan. Sa Maynila, dito sa Kamara, pamantayan natin ang pagiging magalang kasi kaugaliang Pilipino yan. Maling akala ni Vice President na siya hindi maaring salungatin ng kahit sino. Yan ang nasaksihan natin sa budget hearing ng Office of the Vice President.
Maling akala ni VP na may kapangyarihan siyang utusan ng Committee on Appropriation na palitan ang presiding officer nito. Mabuti tuwiran sinagot ang kabastusang ito sa isang magalang na paraan ni presiding officer. Maling akala rin ni VP na wala tayong karapatan magtanong ng anumang bagay tungkol sa budget ng kanyang opisina. Isang karuwagan at pag-iwas sa tanong ang kanyang sagot. Yan ang nagdudumilat na katotohanang nasaksihan natin sa budget hearing. Takot sa mga lehitimong mga tanong ng taong bayan. Sa simula pa lang ng kanyang presentasyon at ayon sa kanyang sinasabi, wala na talaga siyang balak sumagot sa anumang tanong. Sinayang ng pangalawang Pangulo ang pagkakataon na ibida sa sambayanang Pilipino ang accomplishment ng Office of the Vice President. Pagkakataon na sana niyang patunayan sa Kongreso at sa sambayanan kung sino ang naging beneficiary ng kanyang mga socio-economic programs. Ang nakakapagtaka sa kanyang budget ng 2023, 2024 at 2025 ay bakit sa National Capital Region lang nakalaan ang mga ayuda programs niya. Bilang chairman ng House Committee on Metro Manila Development, nagtataka lang ako kung saan sa Metro Manila napunta ang bilyong pondo ng socio-economic program sa kanyang office. Nagtataka ako dahil siya naman ay pangalawang pangulo ng buong bayan. Sinayang din ng pangalawang pangulo na ibida sa Kongreso at sambayanan kung ano o kung kanino nakipagpartner ang Office of the Vice President. Sa kanilang 2025 budget proposal, mayroong 977,615 beneficiaries. Nasaan na ito? Totoo ba ito lahat at verified ba? Sabi ng OVP sa kanilang budget proposal, nagkaroon din sila ng 793 strategic partnership noong 2023. Nasaan ang lista ng strategic partnership at mga strategic partnership agreements? At kapag walang totoong lista ng beneficiary at totoong dokumento ng strategic partnership, hindi malayong maghinala ang taong bayan na nawala ang pondo ng bayan para siguro sa darating na panahon. Sa halip na sagutin ng matino ang mga tanong ng Kongreso ay paulit-ulit lang na binasa ang kanyang sagot. At bilang pagtatapos, nais ko lang pong ipaalala sa mga botante at sa Maynila at sa buong bansa, hindi nararapat sa atin, lalo na't siya'y nag-aambisyon na maging Pangulo, ang ayaw magsabi kung saan ginastos ang pondo ng bayan. Sino ba talaga ang pinaglilingkuran niya? Baka naman ang boss niya ay humaharang sa bangka ng mga Pilipinong mangingisda o ang mga promotor ng POGO? Ganyan ba ang asal ng ating Vice Presidente at nag-aambisyong maging Presidente? We deserve better. Salamat po.